Hi mga KaLeyn! Welcome back to my YouTube channel, EleynaVines. Nandito na po ang pinaka-aabangang bagong update para sa social pension payout para sa buwan ng Agosto twenty twenty-five. Sa video na ito, tatalakayin natin kung kailan inaasahang makakarating ang payout sa mga barangay at sino-sino ang mga makakatanggap nito para sa buwan ng Agosto. Kung kasama ka sa mga validated na senior Kung kasama ka sa mga validated na senior citizen na indigent, ibig sabihin walang regular na kita, pensyon o suporta mula sa pamilya, ikaw ay maaaring kabilang na makatanggap ng one thousand pesos kada buwan mula sa D S W D. At paalala lang po, ang impormasyon sa video na ito ay base sa mga ulat at anunsyo mula sa lokal na opisina ng D S W D, municipal o barangay level. Ang eksaktong petsa ng mga payout ay maaaring magbago depende sa schedule ng inyong L G U o Social Welfare Office. Laging makipag-ugnayan sa inyong barangay para sa pinakabagong update. At tandaan, ang social pension ay hindi galing sa S S S, ito ay galing sa D S W D. At ito ay para lang sa mga indigent senior citizens. Kung gusto mong laging mauna sa balita tungkol sa social pension, A I C S at iba pang GovernmentBenefits, like mo na ang video na ito, mag-subscribe ka na sa EleynaVines, at i-click ang icon bell para lagi kang updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Salamat sa suporta. Unahin na natin ang Occidental Mindoro at ito ay inyong third quarter social pension payout na gaganapin sa August twenty-six, two thousand twenty-five at ito ay ang Barangay Mulawin na gaganapin sa may Mulawin Covered Court ng eight A M to eleven A M. Poblacion one and Poblacion two ay gaganapin sa may Poblacion one Covered Court twelve P M to four P M At sa August twenty-seven, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Alakaak and Kurtinganan na gaganapin sa may Kurtinganan Covered Court. At iyan ay gaganapin ng eight A M to eleven A M. Para naman sa Barangay Kasage, ito ay gaganapin sa may Kasage Covered Court ng twelve P M to two P M. At ang Barangay San Vicente ay gaganapin sa may San Vicente Covered Court ng two P M to four P M. At para sa August twenty-eight, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Barahan na gaganapin sa may Barahan Covered Court ng eight A M to eleven A M. At ang Barangay Dayap ay gaganapin sa may Dayap Covered Court ng twelve P M to three P M. At sa August twenty-nine, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Pinagturilan na gaganapin sa may Bagong Sikat Covered Court ng eight A M to eleven A M.
At ang Lumang Bayan ay gaganapin sa may Lumang Bayan Elementary School ng twelve p m to three p m. Para naman sa Municipality of Ibajay, Province of Aklan, ito ay yung third quarter payout na gaganapin sa may August twenty-six, two thousand twenty-five. At ito ay yung Barangay Yawan, Minaa at Aparcio na gaganapin ng eight thirty a m to eleven a m sa may Aparicio Covered Court. Ang Barangay Malindog, Monlaque, San Jose ay gaganapin ng ten thirty a m to twelve p m sa may San Jose Covered Court. At ang Barangay Rizal, Nail, Naligusan ay gaganapin ng one p m to three p m sa may Naligusan Covered Court. Ang Barangay Tulang gaganapin ng three p m to four p m sa may Tulang Covered Court. Ang Barangay Polo ay gaganapin ng four p m to five p m sa may Polo Covered Court. Ang Barangay Rivera ay gaganapin ng eight thirty a m to nine thirty a m sa may Rivera Covered Court. Ang Barangay Cabugao ay gaganapin ng nine thirty a m to eleven thirty a m sa may Cabugao Primary School at ang Barangay Regador ay gaganapin ng ten thirty a m to twelve p m sa may Regador Covered Court. At sa may August twenty-seven, two thousand twenty-five, ito yung Barangay Agbago at Tagbaya na gaganapin ng eight thirty a m to ten thirty a m. At ito ay gaganapin sa may Agbago Covered Court. Ang Barangay Aquino, Antipolo at Ondoy ay gaganapin ng ten a m to twelve p m sa may Ondoy Covered Court. Ang Barangay Agdugayan, Unat at Bagakay ay gaganapin ng eight thirty a m to ten thirty a m sa may Unat Covered Court. At ang Barangay Kapilihan ay gaganapin ng ten thirty a m to twelve p m sa may Kapilihan Covered Court. At ang Barangay Santa Cruz at Batuan ay gaganapin ng one p m to three p m sa may Santa Cruz Covered Court. At ang Barangay Lagin Banwa ay gaganapin ng one p m to three p m sa may Lagin Banwa Covered Court. At sa day three, August twenty-eight, two thousand twenty-five, ito ang Barangay Bugtong Bato at Naisud na gaganapin ng eight thirty a m to twelve p m sa may Bugtong Bato Covered Court. At ang Barangay Maloko at Mabusao ay gaganapin ng eight thirty a m to twelve p m sa may Maloko Covered Court. At sa may Municipality of Sablayan, Mindoro, ito ay gaganapin sa may August twenty-six, two thousand twenty-five. At ito ay ang Barangay Claudio Salgado, Victoria at Lagnas na gaganapin ng nine a m sa may Barangay Covered Court. At ang Barangay Ilvita, Pag-asa at San Agustin ay gaganapin ng one p m sa may Barangay Covered Court. At sa may August twenty-seven, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay San Nicolas at Burgos na parehong gaganapin ng nine a m sa may Barangay Covered Court.
Ang Barangay Gaya ay gaganapin ng ten thirty A M sa may Barangay Covered Court at Barangay Ligaya ay gaganapin ng one P M sa may Covered Court at Barangay Malisbong ay gaganapin ng two P M sa may Barangay Covered Court. At sa may August twenty-eight, two thousand twenty-five, ito ang Barangay Tuban at Poblacion na parehong gaganapin ng nine A M. Ang Barangay Batong Buhay Proper ay gaganapin ng one P M at ang Barangay Batong Buhay Yapang ay gaganapin ng three P M. Ang Barangay Santa Lucia ay gaganapin ng one P M at ang mga nabanggit na barangay ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. Sa August twenty-nine, two thousand twenty-five, ito ay ang Barangay Buena Vista Tabuk na gaganapin ng nine A M na gaganapin sa may Sitio Tabuk Barangay Covered Court. Ang Barangay Buena Vista Proper ay gaganapin ng eleven A M sa may Barangay Covered Court. Ang Barangay Ibud ay gaganapin ng nine A M ay gaganapin sa may Municipal Astrodome at ang Barangay Santo Niño ay gaganapin ng one P M sa may Barangay Covered Court. At sa August thirty, two thousand twenty-five, ito ang Barangay Paetan na gaganapin ng nine A M at ang Barangay San Francisco ay gaganapin ng nine A M. Ang Barangay Tagumpay ay gaganapin ng eleven A M at ang Barangay San Vicente ay gaganapin ng one P M. Ang mga iyan ay gaganapin sa may Barangay Covered Court. At para sa may Barangay Bagong Silangan ng Quezon City, ang inyong social pension payout ng August twenty-six, two thousand twenty-five ay i-reschedule at ito ay gaganapin sa may August twenty-nine, two thousand twenty-five ng Biyernes. Nagaganapin pa rin sa may Bagong Silangan Humanity Covered Court. At para naman sa unclaimed social pension payout, ito ay isasagawa na sa September one, two thousand twenty-five imbes na, imbes na August twenty-nine, two thousand twenty-five. Nakita na natin ang mga naka-schedule na payout sa ilang mga lugar para sa buwan ng Agosto two thousand twenty-five. Pero tandaan niyo po na ang mga schedule na yan ay pwedeng magbago depende sa availability ng pondo, validation ng listahan o schedule ng payout team sa inyong L G U. Kaya kung minsan hindi niyo pa rin natatanggap ang inyong pensyon, huwag mo na magpanik, minsan talaga ay may delay sa distribution, lalo na kung maraming senior ang kailangang i-verify o kung malayo ang lugar. Ang pinakamainam na gawin ay makipag-ugnayan sa inyong barangay o Municipal Social Welfare Office or M S W D O para makumpirma ang actual na schedule. At kung sa tingin mo ay nakatulong ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe sa EleynaVines para sa mas marami pang updates tungkol sa S S S, D S W D, PhilHealth at iba pang benepisyo para sa senior citizens at pamilya.
At syempre, i-click mo ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na schedule o announcement. Comment mo din kung kasama na ang barangay ninyo sa schedule o kung may updates na kayo para matulungan natin ang ibang KaLeyn na naghahanap din ng information. Maraming salamat po sa panonood and as always, para sa bayan, para sa benepisyo, para sa mga senior, tuloy-tuloy ang laban. See you next update, mga KaLeyn!